Okay, so mo-update ta mga boss, mga solid uh, followers natin dito sa ating uh, Facebook page. So mag-update po si Boss Thor dahil ngayon lang po tayo makapagbahagi ng mga potential number combination dito po sa ating uh, Swertres Lotto. Okay, so mga potential combination nato today sa araw po ng ano ba ngayon? Uh, Lunes, Miyerkules mga boss, November five, twenty twenty. Halaka, twenty twenty-five na karon. Nagbalik man ta guys, twenty twenty-five. Okay, so ito po ang official result no nung uh, November one, two, three, four. So naghatag ko guys last day, ano, nakaraan araw yung ating uh, uh, kalag-kalag na combination. Muna itong primero, two eight three. Nagbalik-balik jud no sa ating uh, uh, video no, last time na nag-upload po tayo nung uh, pizza uno ba yun o pizza two. So hopefully may nakakuha nito guys no, ng ating uh, three two eight ang aking plastada siguro three two eight. So check na lang po natin yung ating video mga boss. So ayan po sa screen. Okay, so yan po guys. So na-delay lang tayo niyan mga boss no, na-delay lang tayo pero uh, bugha no, nakuha, nagbalik pa jud no, same oras sa alas singko. So by the way guys, proceed tayo sa ating uh, combination today. Siyempre una-una yung ating uh, guide. At siyempre guys, ito po yung uh, official result na pagkasunod-sunod mga boss. Ha? Kahapon two eight seven, two three eight, four seven four. So dito tayo sa ating uh, guide today. Okay, so dito tayo. Guide number na ito mga boss is uno. Pasakay is six. Okay, so muna itong uh, guide numero uno at numero six. Okay, ito po yung ating uh, potential combination sa uno mga boss. Mini ha, sa ganahan lang ha mga boss mabay. Okay, sa uno, uh, first combination na ito mga boss is meron tayong one nine four. So one nine four og one six four. Okay, so sa uno po yan ha. Sa ganahan sa atong one nine four ug one six four. So kusog ni mga boss kaning uh, combination pa on the spot kaning combination na one nine four ug one six four. Mo na itong guide ha nga uno. Sa pasakay naman ang ating probables combination target rumble gihapon mga boss. Uh, six nine four. six nine four og six five four. Okay, so mini ang atong official combination sa guide na uno ug size, target rumble lang. Okay. So pa on the spot.
So pakopya ninyo mga boss, muni ang atong uh, potential combination number no sa ating uh, November five, twenty twenty-five. Next tayo mga boss. Potential pair zero one og one zero all mga boss. So kusog ni nako kani nga one zero all mga boss, all draw alas dos, alas singko at alas nuwebe. So kani guys ang akong uh, selected ha. So sinabay ko na rin dito guys ang aking uh, special target rumble seven zero one sa ganahan. Okay, so six zero one target rumble. So six zero one, seven zero one sa ganahan mga boss. Kung di mo ganahan, magpasa lang mga boss ha. Pwede po ninyo lastuhan ha. Lastuhin na lang ninyo mga boss. Dito tayo sa ating pabonus. So pabonus combination na to. Pabonus natin mga boss, best of the best combination ni ano combination. seven three one target rumble, eight three one target rumble. Gwapo ni mga boss, all draw kaning seven three one o eight three one. Sa ganahan sa atong pabonus seven three one, eight three one. Next combination, ang ating special combination mga bossing. Special combo four zero one. Sa ganahan, target rumble nine zero one, target rumble og three zero one. So mini ang akong okay, so pambato din po mga boss sa one zero all in mga boss. Yan po yung aking selected combination out of ten combination, kasama yung doubles, kasama ang doubles mga boss, yan po. Binigay ko na po ang six zero one o seven zero one. So syempre, last two na lang po din yung mga boss. No, last two. zero one one zero. So kana, pwede kayo mag last two forty, no, four zero zero four. Same din sa ninety o thirty. Okay? So gwapo ni mga boss, pong the spot two P M. Pwede po na po habulin natin sa alas nuwebe kaning combination na to. Okay? So pero sa aking uh, uh, itong combination na to mga boss, gwapo ni sa alas dos, no? Alas dos. So gwapo ni siya. Kasagaran na Alas dos, alas singko to nag, uh, uh, nag, uh, re-result. So depende na po na sa inyo kung habulin nyo sa alas nuwebe, kayo na pong bahala. Basta sa akin guys, kani gwapo ni sa two P M o five P M draw. So muna siya ang atong official combination mga boss. Mamaya magbibigay tayo ng best of the best combination for this month of November. So yun lang po mga boss, magandang araw po sa ating lahat. Inuulit ko po. Siyempre, good morning, good morning, good morning. Mega love shoutouts, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po si Boss Thor. Maraming maraming salamat po sa inyong tanan. Don't forget to follow guys my page, Boss Thor. Siyempre, meron tayong Y T, ating YouTube channel. Ipalihog ko ninyo mga boss. At syempre, i-share natin ating uh, live. Maraming maraming salamat ang ating video guys para daghan gihapon ang makakita sa ating mga probable potential combination ngayon araw po ng Miyerkules. Hopefully na maka on the spot tayo. Good luck mga boss.